Kapag lumampas ka na sa edad na pitumpu, bawat araw ay nagiging mas mahalaga. Marami ang nag-iisip, gaano pa ba kahaba ang panahon ko? Ngunit ang totoo, hindi palaging misteryo ang sagot. Ang iyong katawan mismo ang nagbibigay ng mga senyales kung gaano pa katagal ka maaaring mabuhay. Isipin ito, may mga nakatatanda na sa kanilang dekada pitumpu ay malakas pa rin ang paglakad, malinaw ang isipan, at masigla ang katawan. Mayroon ding iba na mabilis manghina, laging pagod, at nagsisimulang lumayo sa aktibong pamumuhay. Ano ang pinagkaiba nila? Ang sikreto ay nasa ilang simpleng senyales na hindi dapat balewalain. Sa video na ito, ibabahagi ko ang lima pinakamahalagang senyales na ayon sa agham, ay may kakayahang magpahiwatig kung gaano kahaba pa ang buhay matapos ang edad na pitumpu. Hindi ito haka-haka o pamahiin lamang, ito ay batay sa matagal na pag-aaral ng mga doktor at mananaliksik mula sa iba't ibang panig ng mundo. At higit pa roon, hindi lang natin tatalakayin kung ano ang mga senyales na iyon, kundi kung paano ka makakagawa ng mga hakbang upang mapabuti ang iyong kalusugan at dagdagan ang iyong mga taon ng masigla at makahulugang pamumuhay. Kaya bago tayo magsimula, may hiling ako sa inyo. Kung gusto mo ng ganitong uri ng nilalaman, mga aral para sa mas mahabang buhay at mas magandang pagtanda, mag-subscribe ka na ngayon at i-on ang notification bell. Sa ganitong paraan, hindi ka mahuhuli sa mga susunod na video na makatutulong upang manatili kang malakas at malusog. At gusto kong marinig din ang iyong opinyon. Kung naniniwala kang mahalagang alamin ang mga senyales na ito, i-type ang salitang ihanda sa komento. Kung sa tingin mo naman ay hindi ito ganoon kahalaga, isulat ang ihindi. Ang simpleng pagsagot mo ay malaking tulong upang mapabuti ko pa ang mga nilalaman para sa iyo. Ngayong malinaw na kung gaano kahalaga ang ating tatalakayin, simulan na natin. Senyales isa, ang bilis ng iyong paglakad. Marahil iniisip ng marami na ang pinakamahalagang salik para humaba ang buhay ay nasa genes, pagkain, o kasaysayan ng sakit ng pamilya. Totoo, malaki ang papel ng mga ito. Ngunit ayon sa maraming mananaliksik, may isang bagay na mas simple, halos hindi napapansin, ngunit makapangyarihan, ang bilis ng iyong paglakad. Hindi ito basta tungkol sa paglalakad mula bahay patungo sa tindahan. Ang ritmo at lakas ng bawat hakbang ay nagsasalita tungkol sa kalusugan ng iyong mga kalamnan, tibay ng puso, lakas ng baga, at maging kalinawan ng isipan. Kapag mas mabilis at mas matatag ang iyong hakbang sa edad na lampas pitumpu, mas malaki ang posibilidad na manatiling malakas at malayo sa mga seryosong karamdaman. Isipin natin ang dalawang matandang lalaki sa isang barangay sa Batangas, si Mang Ernesto at si Mang Delphine, parehong nasa edad na pitumpu't lima. Si Ernesto araw-araw na naglalakad sa palengke. Ang kanyang hakbang ay mahaba at matatag, diretso ang tindig, at kumpiyansa ang bawat galaw. Kapag tatawid ng kalsada, hindi siya natatakot. Sa pag-akyat ng hagdan, halos hindi siya hingalin. Samantala, si Delphine na dati ring aktibo ay unti-unting bumagal.
Maiksi na ang mga hakbang, madalas putol ang ritmo, at mabilis siyang hingalin. Madalas niyang iwasan ang hagdan at kung minsan ay natitisod pa. Ang kanyang pagbagal ay hindi simpleng bahagi ng pagtanda, ito ay babala ng kahinaan sa kalamnan, problema sa sirkulasyon, o maging palatandaan ng kondisyon tulad ng demensya o Parkinson's disease. Kapag humihina ang mga binti, bumabagsak ang buong katawan. Nawawala ang balanse, lumiliit ang lakas, at nagiging limitado ang galaw. Sa kalaunan, ito'y nagdudulot ng mabilis na pagbaba ng kalusugan. Ngunit may magandang balita. Maaaring mapabuti ang bilis ng paglakad sa pamamagitan ng simpleng ehersisyo. Hindi kailangang komplikado, araw-araw na maikling lakad, stretching, magaan na weight training, o pag-akyat ng hagdan ay sapat na. Ang pagsasanay sa balance tulad ng Tai Chi ay nakatutulong din upang manatiling matatag ang hakbang. Kung bumabagal ka na, huwag ipagwalang bahala. Gawin itong paalala na panahon na para kumilos. Ang bawat dagdag na hakbang ngayon ay puhunan para manatiling malakas at aktibo sa mga susunod pang taon. Senyales dalawa, ang lakas ng iyong pagkakahawak. Hindi iniisip ng karamihan, pero ang lakas ng iyong pagkakahawak ay isa sa pinakamalakas na palatandaan ng pangkalahatang kalusugan. Tama, ang simpleng higpit ng iyong kamay ay nagsasabi kung gaano kalakas ang iyong mga kalamnan, gaano kahusay ang sirkulasyon ng dugo, at kung gaano ka pa makakapamuhay ng malaya kahit sa edad na lagpas pitumpu. Ipinapakita ng mga pananaliksik na ang matatanda na may matatag na hawak ay mas madalas manatiling aktibo, mas malusog, at mas matibay laban sa sakit. Kapag ang iyong pagkakahawak ay matibay, ibig sabihin ang iyong katawan ay nagpapanatili ng sapat na mass ng kalamnan at gumagana ng maayos ang iyong nervous system. Sa madaling salita, ito ay senyales na matatag pa ang iyong katawan. Isipin natin ang dalawang lalaki mula sa Iloilo, parehong pitumpu't walo taong gulang. Si Lolo Ricardo ay kilala sa kanilang barangay bilang masigla. Araw-araw, nagbubuhat siya ng magagaan, nag-aalaga ng kanyang halaman, at tumutulong sa mga apo. Kapag nakikipagkamay siya, ramdam ang tibay at init ng kanyang hawak. Hindi siya nahihirapan magbukas ng bote o magbuhat ng bigas mula sa palengke. Ang kanyang lakas ay larawan ng aktibong pamumuhay. Ngunit si Lolo Ben, na kasing edad niya, ay napapansin na humihina ang kanyang hawak. Ang pagbubukas ng garapon o pag-angat ng mga gamit na dati ay madali, ngayon ay mahirap na para sa kanya. Iniisip niyang normal lamang ito dahil sa pagtanda. Ngunit ang totoo, ang paghina ng hawak ay babala ng unti-unting pagkawala ng kalamnan na kung mapapabayaan, ay maaaring magdulot ng panghihina, pagkahulog, at mas maikling buhay. Ang ating mga kamay ay higit pa sa kasangkapan sa araw-araw. Ang kanilang lakas ay refleksyon ng kabuuang kalakasan ng ating katawan. Kapag mahina ang hawak, kadalasan pati ang iba pang kalamnan ay humihina rin. At kapag lumala ito, nagiging mahirap ang simpleng pagkilos mula sa pagbubukas ng pintuan hanggang sa pag-aalaga sa sarili.
Ngunit narito ang magandang balita, maaaring maibalik ang lakas ng pagkakahawak. Kahit simpleng pagsasanay ay sapat na. Pagpisil ng bola ng goma, paggamit ng hand grippers, o magaan na weightlifting ay nakatutulong. Kahit mga gawain gaya ng pagdidilig ng halaman, pagluluto, at paglilinis ng bahay ay makakatulong para mapanatili ang tibay ng kamay. Ang sikreto ay pagiging regular. Maliit na pagsasanay araw-araw ay nagdudulot ng malaking pagbabago. Subukan mo ngayon, pisilin ang iyong kamay ng mahigpit. Kasing tibay pa ba ito ng dati? O mas mahina na kumpara noong nakaraang taon? Tandaan, ang lakas ng iyong pagkakahawak ngayon ay nagsasabi kung gaano ka kahanda na manatiling malaya at masigla sa mga darating pang taon. Senyales tatlo, ang kakayahang tumayo sa isang paa. Marami ang hindi nagbibigay pansin sa balanse ng katawan. Kadalasan, iniisip natin ang lakas, tibay ng puso, o flexibility bilang batayan ng kalusugan. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, ang kakayahan mong tumayo sa isang paa nang hindi bababa sa isa sero segundo ay isang napakalakas na palatandaan kung gaano ka pa katagal mabubuhay. Kapag mahina ang balanse, mas mataas ang tsansang madapa, mabalian ng buto, at mawalan ng kalayaan sa paggalaw. Higit pa roon, ipinapakita ng agham na ang pagkawala ng balanse ay maaaring senyales din ng paghina ng reflexes at maging ng utak, isang pahiwatig ng mas malalim na problema sa kalusugan. Isipin natin ang dalawang babae sa Cebu, parehong nasa maagang pitumpu. Si Aling Teresa ay araw-araw naglalakad, nagyoyoga, at nagsasanay ng simpleng ehersisyo para sa balanse. Kapag tinaas niya ang isang paa, nananatili siyang matatag, diretso ang likod, at halos walang kahirap-hirap. Ang kanyang katawan ay tila nakikipagtulungan sa bawat galaw. Samantala, si Aling Lorna ay hindi gaanong nagbigay pansin sa ehersisyo. Kapag sinubukan niyang tumayo sa isang paa, agad siyang natitilapon at kailangan pang kumapit sa upuan o pader. Para sa kanya, parang natural lang na ganito kapag matanda na. Ngunit ang katotohanan, ang kanyang kawalan ng balanse ay babala na humihina ang kalamnan, bumabagal ang reflexes, at apektado na ang kalusugan ng utak. Ang isang pagkadapa lang ay maaaring magdulot ng mahabang pagkakakonfine sa kama, operasyon, o pagkawala ng kalayaan. At alam natin, para sa mga nakatatanda, ang isang simpleng aksidente ay maaaring magbago ng buong buhay. Ngunit narito ang magandang balita, ang balanse ay maaaring sanayin. Kung napapansin mong madali kang natitisod, o kailangan mong humawak sa dingding kapag biglang lumiko, oras na para kumilos. Maaari kang magsimula sa simpleng pagsasanay, tumayo sa isang paa ng isa sero, labinlima segundo, maglakad na parang nasa isang linya, heel to toe, o subukan ang mga galaw ng Tai Chi at yoga. Ang maliliit na hakbang na ito ay nagpapalakas ng core, nagpapahusay ng koordinasyon, at tumutulong para manatiling aktibo ang utak. Subukan mo ngayon, tumayo, iangat ang isang paa, at bilangin hanggang isa sero. Kaya mo bang manatili ng matatag?
Kung nahihirapan ka, huwag mabahala, ngunit huwag ding ipagwalang bahala. Ang mas maagang pagsasanay sa balanse, mas handa ka para manatiling malaya at kumpiyansa sa mga darating na taon. Senyales apat, mga pattern ng pagtulog. Ang pagtulog ay higit pa sa simpleng pamamahinga ng katawan. Sa gabi, muling nag-aayos ang ating mga selula, inaayos ng utak ang alaala, at pinapalakas ng immune system ang depensa laban sa sakit. Kapag lampas pitumpu na ang edad, ang uri at kalidad ng pagtulog ay nagiging isa sa pinakamahalagang palatandaan ng haba ng buhay. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang matatanda na may maayos, regular, at sapat na tulog ay mas tumatagal ng buhay at mas nananatiling malusog. Samantalang ang mga madalas magpuyat, laging nagigising sa gabi, o may mababaw na tulog ay mas madaling kapitan ng sakit sa puso, demensya, at mabilis na panghihina ng katawan. Isipin natin ang dalawang lalaki sa Quezon City, parehong nasa kalagitnaang pitumpu. Si Mang Henry ay matagal nang may disiplina sa kanyang pagtulog. Natutulog siya sa parehong oras gabi-gabi, nakakakuha ng pito oras na pahinga, at nagigising ng masigla at malinaw ang isipan. Ang kanyang katawan ay sumusunod sa natural na ritmo, kaya nananatiling matibay at aktibo siya. Samantala, si Mang Ramon ay palaging nahihirapan matulog. Madalas siyang magpalit-palit ng posisyon, nagigising ng ilang beses kada gabi, at minsan ay hindi na muling makatulog. May mga gabi na halos apat o lima oras lang ang tulog niya. Sa paglipas ng panahon, nagsimulang lumabas ang mga epekto, madaling mapagod, nagiging magulo ang isipan, at lumalakas ang pakiramdam ng panghihina ng katawan. Para sa kanya, parang normal na bahagi ito ng pagtanda. Pero ang katotohanan, ang mahinang kalidad ng tulog ay babala ng maseryosong problema, tulad ng alta presyon, mahina ang resistensya, at mas mabagal na reflexes na nagdudulot ng panganib ng aksidente. Ngunit may solusyon. Ang pagtulog ay maaaring mapabuti sa simpleng paraan. Ang pag-iwas sa kape at mabibigat na pagkain bago matulog, pagbawas ng oras sa harap ng telepono o li, at pagbuo ng night routine, tulad ng pagbabasa ng libro o pagninilay ay nakatutulong upang mas maayos na makatulog. Ang pagkakaroon ng malamig at madilim na silid ay isa ring malaking tulong. Kung napapansin mong madalas kang magising sa gabi o hindi ka na nakaka-recharge, kahit mahaba ang tulog mo, huwag itong ipagwalang bahala. Ang iyong katawan ay nagpapadala ng mensahe. Tandaan, ang kalidad ng tulog ngayon ay direktang nakaapekto sa kalusugan mo bukas. Kaya tanungin ang sarili, natutulog ka ba ng sapat, malalim at regular? O palaging putol-putol at magulo ang iyong pahinga? Dahil ang paraan ng iyong pagtulog ay salamin kung gaano katibay pa ang iyong katawan at isipan sa mga susunod na taon.
Senyales lima, mga ugnayang panlipunan. Hindi lamang pisikal na kalusugan ang batayan ng haba ng buhay. Isa sa pinakamalakas na palatandaan ay ang kalaliman at kalidad ng iyong mga ugnayan sa ibang tao. Ayon sa mga malawakang pag-aaral, ang mga matatandang may matibay na koneksyon sa pamilya, kaibigan, o komunidad ay mas madalas nabubuhay ng mas mahaba, mas masaya, at mas malusog. Isipin natin ang dalawang babae sa Baguio, parehong pitumpu't walo taong gulang. Si Aling Rosario ay kilala bilang masigla at palakaibigan. Lingguhan siyang nakikipagkita sa kanyang mga kaibigan sa simbahan, nakikilahok sa mga gawaing pangkomunidad, at madalas magbonding kasama ang mga apo. Sa bawat tawanan at kwentuhan, mas lalo siyang nagiging aktibo at masigla. Ang kanyang mga relasyon ay nagbibigay sa kanya ng dahilan upang bumangon araw-araw na may ngiti. Samantala, si Aling Pilar ay unti-unting lumayo sa mga tao matapos pumanaw ang kanyang asawa. Bihira na siyang makisalamuha at mas madalas na lang siyang nasa bahay mag-isa. Unti-unti, nararamdaman niya ang kalungkutan, humihina ang sigla, at nagsisimulang bumagsak ang kanyang kalusugan. Para sa kanya, mas ligtas manatili sa bahay, ngunit sa katotohanan, ang pag-iisa ay nagdadala ng panganib na kasing bigat ng sakit sa puso o alta presyon. Ang ugnayang panlipunan ay higit pa sa kasiyahan o companionship. Kapag nakikipag-ugnayan tayo, ang ating utak ay na-stimulate, bumababa ang stress, at lumalabas ang mga hormone na nagpapasaya at nagpapalakas sa ating immune system. Sa kabilang banda, ang sobrang pag-iisa ay nagdudulot ng stress, nagpapahina ng katawan, at nagpapabilis ng pagtanda. Hindi kailangan na napakaraming tao ang nasa paligid mo. Mas mahalaga ang kalidad kaysa dami. Ang isang tapat na kaibigan, o simpleng regular na usapan kasama ang anak o kapitbahay, ay sapat na para mapanatiling buhay ang diwa at masigla ang katawan. Kaya tanungin ang sarili, aktibo ka pa bang nakikipag-ugnayan sa iba? O mas pinipili mong umiwas at mag-isa na lamang? Kung napapansin mong mas madalas ka nang nag-iisa, baka panahon na para gumawa ng hakbang. Maaari itong magsimula sa simpleng pagtawag sa isang kaibigan, pagdalo sa maliit na pagtitipon, o pagbabalik sa isang hilig tulad ng pagbabasa ng libro kasama ang isang grupo. Tandaan, ang mga koneksyon na binubuo mo ngayon ay hindi lamang nagbibigay ng kasiyahan. Ang mga ito ay literal na nakapagpapahaba ng iyong buhay. Ngayong natalakay na natin ang lima pinakamahalagang senyales na nagsasabi kung gaano pa kahaba ang ating buhay matapos ang edad na pitumpu, oras na para pag-isipan, alin sa mga ito ang pinakanaapektuhan ka. Ang bilis ng iyong paglakad. Ang lakas ng iyong pagkakahawak.
Ang kakayahang manatiling balanse. Ang kalidad ng iyong pagtulog. O ang mga koneksyon na nagbibigay saysay at init sa iyong araw-araw. Bawat isa sa mga senyales na ito ay hindi lamang simpleng indikasyon. Sila ay paalala na ang ating katawan at isipan ay nangangailangan ng pangangalaga. At higit sa lahat, ipinapakita nila na hindi pa huli para kumilos. Kung mas pinagtutuunan natin ng pansin ang mga bagay na ito, mula sa simpleng pag-ehersisyo, mas maayos na pagtulog, hanggang sa mas aktibong pakikisalamuha, tayo ay mas may tsansang hindi lamang humaba ang buhay, kundi manatiling malusog at masaya. Kaya ngayon, gusto kong itanong sa iyo, alin sa limang senyales na ito ang nakikita mo sa iyong sarili? At ano ang unang hakbang na gagawin mo para mapabuti ito? Isulat mo sa komento ang iyong sagot, dahil ang iyong pagbabahagi ay hindi lamang makatutulong sa iyo, kundi makapagbibigay inspirasyon din sa iba. At kung sa tingin mo ay may natutunan ka ngayon, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito upang mas maraming kababayan natin ang makinabang. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ngayon na ang tamang oras. Sa pamamagitan ng iyong suporta, mas marami pa tayong maihahandang kaalaman at gabay para sa mas mahaba at makabuluhang pamumuhay. Tandaan, ang paglalakbay patungo sa mahabang buhay ay hindi nagsisimula sa malalaking hakbang, kundi sa maliliit na desisyon araw-araw. At ikaw mismo ang may hawak ng kapangyarihan upang piliin ang mas malusog at mas masayang bukas. Maraming salamat sa iyong oras. Hanggang sa susunod na video, manatiling malakas, masigla, at puno ng pag-asa.